Good morning, guys.
Bibili po ako ng damit.
Bumili si Father ng
Damit po, para sa
karne ng baboy. Ayan.
Para sa Christmas.
Pero ilalagay ko muna to sa ref. Hindi ko siya lulutuin. Nilagay-lagay ko lang sa ref. Si Father lang magluto nito.
Batman! Uy!
Ah, okay ka na, may damit ka na.
Ang laman ng ang ref, puro tubig.
Bibili pa po ako.
Dito sa baba na lang muna.
Ano?
Sa baba ko na lang pala guys ilagay.
Regalo ko po.
Kasi, kasi lulutuin na lang.
Oo nga pala. Ayan.
Ayan, natapon.
Kunin mo. Kung sino yung nabunot mo. Ay, di ko lang kasi baka malaman.
Natapon pa guys. Isda pala to.
Ay, lalaki. Lalaki. O, halika.
Ayan siya.
Anong kailangan mo panggastos sa lalaki? Blue po. Blue. Ha?
Ayan, puro tubig yung laman.
Blue daw. Batman. Ay, bulungo. Ayun ang blue.
Natapon.
Ayan, blue.
Tapon yung isda. Laki pa naman.
Okay ka na. Wala ka na nakalimutang bilhin para sa Christmas.
Sayang, bibigay ko na lang to sa pusa.
Wala! Usapan natin Christmas tree. Yung Christmas party pala yun.
Orange! <clears throat> Orange!
Decoration.
Hey!
Ako
Orange! Dito ko lang siya ilalagay.
Okay, nakalimutan. Okay na yung Christmas party daw.
Kainin ng pusa yan mamaya, guys.
Kung sino man po yung nabunot ni Sky, ito po yun.
Swerte naman.
<laughs> Ito po matatanggap.
Dapat magkamalikot.
Tignan yung dalawang aso. Ayan.
Nababali ng leeg.
Aso.
Yes, yes. Yay!
Ay, ito pinakamasayang part.
Ano? Love yan.
Ah, nanood ng T V.
Boy! Ala, ala. <laughs> Tinawag eh.
Baby.
Oh.
Ayan yung aso, guys. Ayan si Milo sa kas. Di ko alam yung pangalan ng asang aso.
Ba't ka
<laughs> Tumakbo yung aso.
Nandiyan.
Isa pa lang tayo, hindi na natin alam kung ano yung bubuuin. Ay, okay na po ako. Gusto ko pa ng tubig. Kunin mo yung Aqua Plus nandoon.
Ayan, tapakon mo.
Bossing.
Ah?
Oy, happy ka ba?
Hi.
Yay! Ito na ang aming finished product. Pero mamaya na nating ilawan kapag pinakita na natin para makita natin.
Mm. Grabe, ang ganda.
Ang ganda na!
Yes!
<clears throat>
Ano nga ang pangalan ng Christmas tree natin?
Candy.